Puno ang SM, palibasa ye! Valentine's Day! Alugin! Alugin mo! Uy, uy, uy! uy. Lovat! Lovat, lobat! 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 Puchaso, sa mong bitin aliyan! Uy, ana sarado na SM. Ang daya ng no, SM dito. 9 am. Bakit ayaw sila? Ayaw mong pagpahinga mga tao niya. Hello, is magandang gabi. Happy Balimtain sa lahat.